Hello, hello po. Um, kamusta? Kamusta ang inyong mga energy? Um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you po. So, um, may mga message, no? May mga na-channel tayong message na ipinapatid nila sa inyo. Unahin ko muna tong um, kung mamahalin mo lang ako. Um, kung familiar po kayo dito sa kanta na to, kanta po to ni Mister Janno Gibbs na kung mamahalin mo lang ako, langit ang ibibigay sa'yo. Di ka na muling luluha pa, pangako ko sa'yo. So, yun po. Kinikilig ako. Kinikilig ako sa inyo. Anyway, um, yun po, um, message po, no, na channel po natin na message galing po sa universe, galing sa mga angels, no. Ayan po ang sinasabi nila. Ngayon, um, titingnan natin. Titingnan natin dito from the tarot kung ano po, kung ano-ano pa ang maidadagdag diyan na mensahe, no? Diyan sa <clears throat> excuse, <clears throat> sa kung mamahalin mo lang ako, no? So, simulan na po natin kung ano-ano pa ang maidadagdag na mensahe sa inyo.
Okay. So, dito, um, meron kang kadiling dito na Cancer, Pisces, Cancer, Pisces, Scorpio, Libra, no? So, dito and ito ang sinasabi nila. Minsan, itong person na to, parang hindi pa siya, um, marami pa siyang iniisip, no? Ang dami niyang iniisip um, tungkol sa relasyon ninyo, no? Pero nakikiramdam na siya eh. Nakikiramdam na siya kung ano na ang, ang situation, no? Kung ano magiging situation ng relasyon ninyo. Kasi dito, um, parang ano pa siya, um, nag-hold back pa siya, no? Parang hindi niya pa, hindi niya pa tinatanggal yung, um, ito, oh, kasi nakabitin pa siya dito eh, no? Ayaw niya patanggalin itong nakatali sa kanya. Kumbaga parang urong-sulong pa siya, no? Urong-sulong pa siya sa iniisip niya. Pero nandun na, andun na siya sa, um, pinakikiramdaman ka na niya, no? At iniisip ka na rin niya, no? Kung ano pa ang, ang gagawin niya, no? Sa relasyon ninyo. And then, um, ito nga dahil um, nakikiramdam siya, tapos na parang nag-uurong-sulong siya kung ano na niya dapat nang gawin. Um, meron siyang, um, siguro magkakaroon kayo dito ng, um, magkakaroon kayo siguro dito ng pag-uusap, no, ng person mo. Mag-uusap kayo nitong dalawa. Kasi, um, kasi nararamdaman nyo rin sa bawat isa na nandun pa yung ano eh, nandun pa yung nag-hold back pa kayong dalawa, no? Pinanghawakan niyo pa yung relasyon ninyo. Kaya, um, kasi mahal niyo pa rin ang bawat isa eh. Oh. Nandun pa yung harmony, nandun pa yung rela-, yung equality niyo, nandun pa yung pag, pag ano niyo, yung, yung nagkakaroon pa kayo ng attraction, no? Yung na-attract pa kayo sa bawat isa ng person mo, ng partner mo, no? Kaya, um, parang nag-, nagpapakiramdaman kayong dalawa dito, no? So, ano pa, ano pa message sa inyo? Kasi, um, the bottom of the deck dito is Three of Pentacles, no? So, ibig sabihin, um, gusto niyo pang mag-build, no? Gusto niyo pang bumuo ng relasyon. Kaya, um, nagpapakiramdaman pa kayong dalawa, no? So, let's see, ano pa ang message sa inyo?
Okay, okay. See? The bottom of the deck is sobrang, sobrang na-attract ako sa'yo. So, ibig sabihin, kayong dalawa, um, nandun pa yung ano nyo eh, nandun pa yung spark ninyong dalawa. Wow! Ang galing-galing. So, eto po, eto pa ang karagdagang message sa inyo. Um, eto ang nagtataka, nagtataka ako kung masaya ka na nawala ako. See? Kasi ano siya eh, oh, ting, um, parang nag-hold back pa siya eh, oh. Hindi pa siya bumibitaw dito oh, sa kanyang kinalalagyan niya. Kasi nandun pa yung spark sa'yo, no? Kaya minsan naiisip niya na, um, excuse me, <clears throat> nagtataka siya kung masaya ka na na wala siya sa buhay mo. So, kaya um, dahil nga pinakikiramdaman ka niya, pinakikiramdaman ka niya na kasi marami siyang bagay na, na nagpapaalala sa'yo, no? Mara, siguro ito yung mga um, bonding ninyo, yung pinagsamahan ninyo, no? Napakaraming bagay ang nagpapaalala sa iyo. Na yung mga ginagawa mo siguro sa kanya na masyadong caring ka, yung pagmamahal na binibigay mo sa kanya, naaalala niya yun. Kaya, um, kaya kasi nandun nga yung parang pinakikiramdaman ka niya palagi, no? Kasi naaalala ka niya palagi. Wow. Tapos tinu-, tin-, tinuto ko ang aking sarili sa pagtatrabaho para makalimutan kita. Siguro ito yung, um, mayroon kayong sitwasyon na parang ano, no, parang nagkaroon kayo ng hindi, hindi pagkakaroon ng, yung siguro mayroong mga nasabi na hindi, hindi maganda or nagkaroon ng hindi pagsasabi ng totoo. <clears throat> Excuse, ganun. Hindi pagsasabi ng to-, ng totoo. Kaya siguro parang, um, kaya siguro, um, doon niya na lang tinutok yung sarili niya sa pagtatrabaho para, um, hindi niya na maalala yung mga bagay, no? Or hindi naman kaya, um, um, me-, meron siyang sitwasyon na dito na niya, dito niya na lang tinututok sa pagtatrabaho kasi para siguro hindi niya maalala yung mga na, yung mga naging, yung masasaya, no? Yung masasaya na naging connection ninyong dalawa, no? Kaya, um, mahal ka niyang person nito. Kasi, um, ayaw niya gumawa ng bagay na, na yung, yung hindi ka niya, hindi ka niya makakalimutan sa sarili niya, no? Ayaw niya mawala yun, kaya doon niya na lang tinutuon sa pagtatrabaho, no? Yung pagtatrabaho niya. And then, natatakot akong, natatakot na nga siya makipag-una, makipag-ugnayan sa'yo. Natatakot akong makipag-ugnayan sa'yo. Yun nga, kasi nag-hold back pa siya dito eh. Oh. Parang uh, ayaw niya pang tanggalin tong tali, no? Pero nandun pa yung spark eh. Kumbaga, uro yun nga, urong-sulong. Urong-sulong. Kasi, um, nata-, nandun yung pagkatakot, no? Nandun yung pagkatakot itong person sa'yo. Pero mahal ka nito ng person nito. Mahal mo rin naman siya. Pero, um, si, yun nga kasi natatakot itong person na to sa'yo. Baka siguro hindi mo, hindi mo siya tanggapin or, or ma-reject siya sa'yo. Gano'n, no? Kasi the bottom of the deck natin is, um, sobrang na-attract ako sa'yo eh. Kaya, um, andun pa rin yung spark ng person mo sa'yo, no? Kaya pala sabi ng ni Mister Janno Gibbs is, kung mamahalin mo lang ako, langit ang ibibigay sa'yo, no? Hindi ka na luluha pang muli, no? Ka na muling luluha pa, pangako ko sa'yo. Yun nga, kung mamahalin mo lang ako. Ay, kinikilig talaga ako. Pero gawin niyo na to. Pag-usapan niyo na to. Pag-usapan niyo na. Pareho niyo pang mahal ang isa't isa.
No. Kaso lang, nag-hold back pa siya. Huwag, tanggalin niyo na yung tali dito. Sino man kayo, tanggalin niyo na. Mahal niyo pa ang isa't isa. So, yun po, yun po ang message sa inyo. Kinikilig ako sa inyo. Thank you, thank you. Thank you po and God bless.